Pwede ka nang magsimula ng negosyo kahit ten thousand lang. Oo, legit to. Tara, alamin natin kung paano. Kung sawa ka na sa paycheck to paycheck na buhay, baka ito na ang simula ng pagbabago. Isang negosyo na abot kaya, madaling simulan at pwedeng dalhin kahit saan. Ang food trike ay isang maliit na karinderya on wheels. Dalhin mo kung saan maraming tao, no rent, low risk. Hanapin ang tamang lugar kung saan may tao, may gutom. At kung may gutom, may benta. Hindi mo kailangan ng malaking kapital. Sakto na ang sampung libo kung marunong kang mag-budget. Piliin ang madaling lutuin at patok sa masa tulad ng siomai, lugaw, kwek-kwek, fishball, at gulaman. Siguradong panalo yan. Mas mabenta kapag may combo. Tipid tignan pero may tubo ka pa rin. Kung susumahin natin kahit one hundred customers lang, kung may tubo kang thirteen pesos kada isa, siguradong may one thousand three hundred ka na agad. Hindi araw-araw ay benta. Pero kung tuloy-tuloy kang magbebenta, pwede kang kumita ng higit thirty thousand to forty thousand kada buwan. Siguraduhin legit tayo, kaya siguraduhin kumpleto ang mga permits. Iwas huli, iwas hassle. Simple tricks para mag-level up ang kita. Marketing, branding, at customer care. Yan yung mga susi sa mga paulit-ulit na customer. Kapag okay na ang takbo ng business mo, magdagdag ng isa pa. Pwede mo na i-franchise o kumuha ng helper. May mga Pinoy na yumaman sa food trike lang. Yung iba nga naibahagi na nila ang kwento nila sa social media at T V. Yung sayo, kailan mo maibabahagi? Puhunan mo lang ang diskarte at ang sampung libo, may negosyo ka na. Umpisahan mo na bago ka pa maunahan ng iba sa lugar ninyo. Kung gusto mo ng mas maraming negosyo tips, i-like, i-share, at mag-subscribe. At kung may tanong ka, comment lang. Baka yan ang next topic natin sa susunod.